Alright guys, dhando01meetsworld. Naimbitahan na naman si Ninong dhando01 at nandito na tayo sa reception at di natin nakuhanan kanina yung nangyaring binyagan. Pero ito, kain na na guys! Siyempre, yan na, may hawak ng plato men.
Siyempre, ang
Ayun, delikado sa akin yung inihaw na tilapia at bangus na yan. Lalong lalo na yung Shanghai na yan. Sarap niyan, man. Kaya nakakuha na tayo dyan maya maya. Wait lang, nakapila pa eh. Kung may kumukuha pa eh.
patong muna natin dito.
Huwag kang atat.
Kuha tayo ng Shanghai. Tapos, ito man.
Yan, pila ka muna, dhando01. Huwag kang excited. Nakuha pa sila eh. Bawal sumingit. Siyempre. <laughs>
Ano sa'yo? Ito? Asa, eh, ikaw?
Yung menudo ako.
Hindi, ito na muna.
Menudo ako
Isa na lang. Chicken.
Chicken.
Chicken. Diwata Chicken Joy. Menudo.
Kanin. Yun, dali.
May tagahawak na ako, pre. Sa'yo. Ito pa. Sa'yo?
Hindi.
Hindi na? Okay na to. Ito muna. Wala. Ayan, sila yung punong abala. Ayan. <laughs> Ang nagpabinyag. Tara, kain na tayo, pre. Sila, men. Ito, pare natin. Ulam nila. Ito sa akin.
Sa inaanak ko nga pala si Joric, maging mabuti kang bata at sumunod lagi sa iyong mga magulang. Yan, at mag-aral ng mabuti. Yan. Mga high school friends ko yan sila dyan. Naimbitahan nila ako sa binyagan at eto, ninong na naman, si dhando01.
Ikaw nagbubukas, hindi ako ha. Mamaya ako si Sienna, ikaw nagbukas ha. Oh.
Siyempre, may konting toma-toma lalo na sa mga okasyon o mga binyagan. Pampasarap ng kwentuhan, di ba? Yan yun, bonding, man. Yan, nagpaalam ka na ba, man? Ikaw pa nagtatagay, ha? Sige. Pero nagpaalam naman din yan. Kaya yan, enjoy lang yan kumpare kong yan.
Para may video ka hindi ako shoutout. Kasi sa'yo. Tubig lang daw siya eh. Patay. Ah, kaya sarap ah. Ayun oh, bangus oh. Bangus tsaka tilapia.
Yun, sarap. Bangus tilapia. Hindi na namin kasalanan yan, Mars, ha? Sabay may malamig pang Alfonso. Kasama natin ang best friend natin, si Maya, man.
Oh, mamaya yan, pre.
Mga best friend natin nandyan, pati mga high school friends natin. Masaya tayo at nagkita-kita ulit kami niyan. Yan, oh, si Joric, oh. Yun, oh, poging bata, oh.
Naglapag na ito, men.
Patay sa akin tong coffee jelly na to. Diyan ka lang, relax ka lang, man. Titikman natin yan.
Ayun.
Sa kumare ko nga palang si Jo Marie, maraming salamat at sa butihin niyang mister sa pag-imbita sa akin bilang ninong. Maraming salamat. dhando01, nakakarami ka na ng kain, man. Mukhang sobra-sobra na yan sa ibibigay mo, man. Pero ang mahalaga naman talaga dyan, yung samahan at saka yung bonding na nangyari ngayong araw na yan. Kaya masaya ako para sa aking mga kaibigan na yan.
Wow.
Sarap din ng coffee jelly, man. Nag-iisip pa nga ako niyan eh, kung pwede pa sana akong magbalot eh. Wala lang akong plastic at wala akong malagyan sa motor ko. <laughs>
Dalawa, para ano, malakas. Yun, alright guys, ito na yung kinalabasan, men. Tapos na.
Ayan, nadagdag yung kaibigan natin nandyan. Kantahan na, men. Tawag na ng tanghalan. Nagkaroon na sila ng mga lakas na loob para kumanta. Yun ang masaya doon. At syempre, hindi mawawala ang sayawan. Konti sayaw lang ako dyan ha. Hindi ako kasali sa mga rumarampang malulupit na yan ha. Enjoy lang yan, men. Minsan lang yan. Mga kumpare at kumare ko, todo sayaw talaga. Hataw na hataw.
Ganyan lang talaga kami kasi simple lang naman kami, hindi naman kami ganun kayaman, kaya ang kasiyahan namin simple lang din. Simpleng buhay lang, simpleng party, yun lang. At yun na nga, pauwi na guys. Ayan, maraming salamat sa kumare kong nag-imbita sa akin dyan sa binyagan. Mars, maraming salamat. Pagpasensya mo na, 50 lang yung budget natin. <laughs> Hoy Dando, mahiya ka naman, man. Ang lakas mo kumain, 50 lang ang iyong pakimkim, man. Pasensya na lang, Mars. Hindi nakalagay sa sobre, gipit eh.
Pre, oh. <laughs> So, inaano ko ba yan? Ha? Thank you, ha. Sarap ng Shanghai.
At yun lang guys. Salamat sa lahat na sumusuporta. Dando 1 meetsworld, man.